Kahit maghahatinggabi na, marami pa ring mga pasaherong dumarating sa mga bus terminal para umuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong undas. Kabilang dyan ang ilang biyaheng Bicol na sinalanta ng Bagyong Kristine. Live mula sa P I T X, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, gaano na karami ang mga biyahero dyan?
Yes, Mean, dalawang araw bago nga yung undas ay patuloy pa rin nga yung pagdating ng mga pasahero dito sa P I T X. At kanina nga sa mga karamihan na ating mga nakausap ay pabiyahing Bicol na ilang araw nga silang nag-antay dahil nga sa nasirang kalsada at binahang kalsada bunsod nga ng Bagyong Kristine. Balik na sa normal ang mga biyahe pa Bicol dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X. Ilang araw ding hindi pinayagang bumiyahe ang mga bus papuntang Bicol Region dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Timing naman sa nalalapit na undas ang pagbabalik ng mga biyahe ng bus. Si Joel agad nakakuha ng tiket pauwi ng Buhi, Camarines Sur.
Inaasahan ko po kasi pasahero ngayon. Ah, maraming pila. Pero ngayon, nagulat ako, bilis lang.
Si Janica naman, Panaga City, na isa sa mga matinding binaha bunsod ng Bagyong Kristine. Noong isang araw pa raw siya dapat nakauwi para pumunta sa burol ng kanyang pinsang namatay dahil sa bagyo.
Ilang days po walang biyahe eh, so ngayon lang po kami makaka, ano, makakabalik.
Nasa one hundred thirty thousand ang karaniwang dami ng mga pasaherong sumasakay sa P I T X araw-araw. Pero hanggang kaninang alas nuwebe ng gabi, pumalo na sa one hundred fifty-five thousand ang mga biyahero sa terminal. Ayon sa ilang dispatcher, marami pa ang nagpa-reschedule ng biyahe. Sa tansya ng pamunuan ng P I T X, posibleng pumalo sa one point four million ang mga dadagsang pasahero ngayong darating na undas hanggang sa November five. Para matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero, nag-inspeksyon kanina sa terminal si Transportation Secretary Jaime Bautista.
Napakaraming uh, gustong magbiyahe, no? Dahil siguro yung iba uh, naapektuhan yung previous travel nila because of uh, the typhoon, no? Mm-hmm. And ngayon lang sila biyahe. And ngayon nagsabay-sabay.
Isinailalim din sa drug testing ang mga bus driver sa P I T X. Tatlo sa kanila ang nagpositibo.
Tatawagin ko kaagad yun bukas, yung mga may-ari ng bus company na yun, pagpapaliwanagin. And then, siguro bibigyan muna ng warning, but next time around, may thirty day suspension na yung prangkisa nila.
Dumiretso rin sa Ninoy Aquino International Airport si Secretary Bautista para mag-inspeksyon. Yun nga lang, hindi na pinasama ang mga taga-media ng private consortium na nag-ooperate sa paliparan.
Mean, inaasahan nga no, sa araw ng bukas, ayun nga yung dagsa ng tao. Tinataya nga dito sa P I T X ay papalo ng two hundred thousand na pasahero ang dadating dito sa P I T X. Samantala nga kanina, inikutan nga rin natin yung bus terminal sa Pasay at sa Cubao. May mga ilan-ilan na nga pasahero na umuwi sa kanilang probinsya ng maaga. So yun nga, at hindi pa naman punuan yung mga biyahe doon, Mean.
Alright, maraming salamat sa iyo, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.